Magandang magandang umaga sa inyong lahat mga hunters. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo mga hunters. Ito yung umaga natin. Malakas na ulan at bagyo mga hunters. Ayan na naman. Mga kailan lang mga hunters, dumaan na yung bagyong bumaha rin. Pero ngayon ayan na naman mga hunters, hindi pa masyadong nakaraos yung mga tao. Bagyo na naman, ulan, hangin. Grabe ang bugso ng ulan mga hunters, walang tigil. Ayan mga hunters, sana ay mag-ingat kayo dyan sa mga kanya-kanyang bahay ninyo mga hunters. At medyo magsinop-sinop na kayo ng mga gamit yan. Ayan, patuloy pa rin mga hunters ang pag-ulan at paghangin. Ayan mga hunters, magandang morning sa inyong lahat. Ayan, baha na naman mga hunters dito sa bundukan. Ayan o. Papasok yan sa bahay mga hunters. Kaya mga hunters, oh, napakalakas ng ulan, oh. Kita nyo, grabe yung buhos, oh. Oh, matindi. Ayan mga hunters, ingat-ingat kayo sa sama ng panahon. Medyo magligpit-ligpit na kayo dyan sa mga nyo, mga gamit nyo kasi talaga matindi. Parang tuloy-tuloy pa rin yung buhos ng ulan. Malakas na hangin. Ayan mga hunters, oh. Grabe, oh. Ayan, papasok na yung tubig mga hunters. Dito na yan sa bundukan, sa Bocaue. Ayan, lakas ng ulan. Ayan, mga hunters, oh. Ayan, ganyan katindi yung katatapos pala ng baha, baha na naman mga hunters. Kaya ingat-ingat kayo dyan mga hunters. Nes, baha na ba dyan sa loob nyo? Pumasok na sa loob? At saka tulo, grabe naman yan. Medyo magligpit-ligpit ka na dyan. Tuloy-tuloy pa rin yung pag-ulan at paglakas ng hangin. Malupit si Kristine, ah. Ayan mga hunters, oh. Ayan, ang hirap ng kalagayan namin dito mga hunters. Ayan. Hindi na ako makababa rito, may tubig na. Oh, grabe ang lakas ng ulan, oh. Oh. Ayan, oh. Grabe ang dilim, oh. Tingnan nyo yung mga mga puno, oh.
Bagyo ngayon. Ano bang lagay ng bahay mo? Ha?
Tinali ko yung bahay ko.
Eh, tinali mo yung bahay mo?
Oo.
Ano, okay lang ba yung bahay mo? Hindi ba dadala ng bagyo?
Hindi ko nadala yun. Pinako ko eh.
<laughs>
Ayun, punta ko dito. Alas 10.